Para nga kitang-kita yung aking mga paninda dito, mga kasari, na mga soft drinks katulad nga itong mga juice, sito at itong mga Coke mismo. Inilagay ko nga dito sa harapan, mga kasari, para hindi na magtanong-tanong yung mga customer kung ano mga paninda soft drinks dito sa aking tindahan. Dahil kapag wala kasing naka-display dito sa harap, mga kasari, syempre manghuhula sila kung ano mga paninda dito at panay sila tanong-tanong. Eh syempre kung anong naka-display dito sa aking harapan, syempre meron ako dito mga paninda. At lalong-lalo na pagdating sa mga bata, mga kasari, dahil ituturo na lang nila kung ano ang gusto nilang bilhin. Kaya kapag tindera ka talaga, mga kasari, mag-isip ka talaga ng paraan kung paano nga makita at mabenta ang iyong mga paninda dito sa iyong tindahan. Alam mo kung ano maganda sa sari-sari store mong hanapbuhay? Ito yung kahit nasa bahay ka lang, kumikita ka. Oo, wala ka man sa opisina tulad ng iba, pero malaking bagay na yung nasa bahay ka, kumikita ka na kasama pa ang pamilya. Kahit maliit man ang iyong tubo, mga kasari, ang importante, kumikita ka araw-araw sa iyong tindahan o negosyo, hindi man gaano kalaki, ang importante, di ka nakatunganga na walang kita. Hello, mga kasari, so ayan, magre-refill na naman ako dito ng aking mga paninda dito sa aking tindahan, mga kasari. Bali, yung panamili ko lang dito, mga kasari, yung mabenta lang dito at mga fast moving dito sa aking tindahan. Bali, ito mga kape, mga kasari, ito lang talaga ang mabenta sa akin at paulit-ulit ko na lang binibili, mga kasari, lalo na itong mga Kopiko Blanca na twin pack. At isa sa mabenta dito sa aking tindahan, mga kasari, itong Magic Sarap. Tingnan mo naman dito sa aking sampayan o sa aking lagayan, mga kasari, ay talagang ubos na talaga yung aking mga Magic Sarap dito sa aking lagayan. Kaya dinamihan ko na nga ito, mga kasari, sa pagbili, kahit nga ang benta ko dito ay 6 o 6 pesos nga, mga kasari, pero mabilis pa rin ang pabenta pa rin dito sa aking tindahan, mga kasari. At dahil marami pa naman ako mga Lucky Me Chicken, mga kasari, bali Lucky Me Beef na lang yung aking binili, mga pansit canton din ako bumili dahil mayroon pa naman dito sa aking tindahan. At dito naman sa gatas, yung Birch Tree lang nga lang ang naubos, mga kasari, dahil marami pa naman ako dito na mga Bear Brand. At dito sa mga juice, Nestea talaga ang pinakamabenta sa aming tindahan, mga kasari, kaya bumili lang din ako. Dito naman sa mga toyo at suka, mga kasari, bali maliliit lang muna yung aking binili dahil marami pa naman ako na malalaki. At bumili rin pala ako nitong Coco Mama dahil sobrang benta talaga at mabilis maubos dito, mga kasari, at lalong-lalo na itong ketchup, kaya bumili pa rin ako kahit mayroon pa ako dito. Ganito pala yung ginagawa ko sa aking mga panindang sibuyas, mga kasari. Bali binilang ko nga isa-isa ito kung magkano yung aking ibibenta at magkano rin ba lahat ng tutubuin ko. Dahil may sibuyas kasing maliliit at mayroon din malalaki. Hindi kasi pare-pareho ang sibuyas, mga kasari. Siyempre yung presyo din natin ay hindi rin pare-pareho ang benta. Hindi naman pwedeng magbenta ako, mga kasari, na wala akong tutubuin. Siyempre kaya nga ako nagnegosyo para mayroon akong kikitain at mayroon akong tutubuin sa aking mga paninda. Bakit nakatayo yung aking paglagay dito ng aking yelo dito sa aking freezer, mga kasari? Bakit nga ba, mga kasari? Dahil mabilis kasi ito magyelo pag nakatayo at lalong-lalo na talaga, mga kasari, mabilis ito matanggal pag nayelo na at kung nababasagan naman ito ay mabilis din matanggal. Kaya ito yung sikreto ko sa paggawa at paglagay ng aking yelo, mga kasari, dito sa aking freezer. Di katulad dati na nakahiga, mga kasari, ang hirap magyelo at hirap matigas at mahirap din tanggalin pag nayelo na sa ilalim. Dahil nga nababasagan ito sa taas at nakadikit na ito, mga kasari, kaya mahirap na talaga tanggalin, lalong-lalo na pag dikit-dikit at nabasagan na ang yelo. Sa negosyo, mga kasari, huwag kang magpapautang sa mga taong hindi tumutupad sa pangako nila. Alam mo kung bakit? Ang hirap kaya, mga kasari, ikaw na yung naaawa sa kanila, sa huli ikaw pa yung nagmamakaawa. Kaya ganito yung buhay ng isang negosyante, mga kasari, sa kanyang tindahan. Mahirap pero dapat pagsikapan.